Mga kachika ba ilam, tuway kita panghusay. Ba dyan ah. Giya mo lang kita sa balay, ni ba kita mag, uh, ano, ni ba kita magrampa-rampa. O, dyan mga tuntong nga mga kwan, nga mga hotdogs ah. Amo da ang blue nga, ang blue nga, ano ga da, nga tent. Amo dahil nagasagang kananda kung mag-uran, ginatunto namon pa idalom. Ti tulad nga adlaw, mano kita manglimpyo anay kita sa aton nga palibot hay daw buhay dugid nga way kita kapanglimpyo. Ako gali ang inyong Tsikadorang Ilongga, may tinapusan pay way it obra ti abi. No? Duro gid ang aton nga rilimpyuhan. No, just palibot tapos tuya sa atubang ti maumpisa man kita ka ka vlog ka aton nga cleaning cleaning anay hay daw masako gid kita kalupad-lupad lately ti tulad limpyo-limpyo anay hay karon na istaran kita ka mga snake snake. Alin?
Mga kachika, ginislan ko ang bulak sa aton nga flower vase. Hay perte do gid tana kalaya. Gingatong tana ni Chikador tong laya nga bulak. Ti duro pa man abi ang bulak aton nga birds of paradise tuya sa likod. Baw ay gid tana, mga kachika, gauntat anang pinamulak. Ti ginpang-ipo ko dulang kaina, waay dun ako mag-video-video kay nabudlayan ako, waay man tana ti may mabidyo kanakon. Kung ibutang ko sa salog, sa may lupa, ay abaw, ah, indi man tana maka ano gid. Ti gani nga nang-ipo dulang ako nga waay kita ka video-video. Ti amo dulang aton daya nga video-video ah. Nagabutang kita sa flower vase. Ay, ka-beautiful gid tana, mga kachika. Daad makalab-ot pa daya sa tigkaralag para madara ko sa mga mal-am tuya sa patio. Baw, nakatapos do gid man kita ka-arrange ka aton nga bulak, mga kachika, na. Ti hamak mo, daw ano da bala kagwapa, no? Ti i-focus-focus ko anay para malantaw gid ninyo nan. Hindi kinanglan nga eksperto ikaw sa flower arrangement ah. Ipangbutang mo lang tanan ayos dun, ate. Baw, kagwapa gid, daw si Kulasa dayaw ako. Ti dar-on ta dun tuya sa may ibabaw, mga kachika.
Ti, mga kachika, comment kamo kung nakapatapos kamo ka aton nga video ha, kitaay kita sa rum-an. Baw, mayad-ayad gid nga adlaw, kag salamat gid sa paglantaw. Chika, shout out portion anay, pero dapat kung magpa-shout out kamo, dapat lantawon nyo, baw ilam, kita nyo rang bulak ko, gwapa, no? Ti, ma-shout out kita anay giya sa kay Inday Roquette Inuslay, nga birthday gid kuno tulad nga adlaw ni Alvin Inuslay na Ledesma, ni Alvin Inuslay Ledesma ka Mambusao, Capiz. Ti, Alvin, happy birthday gid. Shout out man gali kay Beb Sanosa, no, watching from Hong Kong. Baw, Inday, bag-o lang ako kapang-shout out. Salamat sa paglantaw. Kag isa pa gid gali, no, shout out man kay Singing Pensionada nga watching from Austria. Baw, grabe, kalab-ot lang kita sa Austria ba?